Good evening, mga higala. Ito na naman po tayo, guys. Ito na. Ha? Sus, wala pang 2 minuto, guys. Kumulo na, oh. Kita mo yung Pyrex, kita mo. Gumana na yung 5-speed turbo. Ayan, oh. Sus, tindi. Oh, malupit yung kulo. Ha? Wala pang 2 minuto, kulo agad. Ito ang design niyan. I-practice natin kasi usable sa sibuyan eh. Oh, yan oh. Ayan oh, umuusok-usok. Pag umuusok-usok yan, dito dumadaan yung langis, guys. Yan. Ito siya, ito yung motor na ito yung nagbibigay ng hangin. Ayan oh. May ano siya, may dito ang settings niya. Hanggang 6 ang settings niya ng hangin, pero dos lang tayo. Yan oh. Dos pa lang, guys, kita mo oh. Oh, halos ano, malupit. Kita mo oh. Oh. Ayan, matindi. Yan oh. Sus, grabe ang kulo. Ayan oh. Dilis yan na sinabawan. Yan oh, may kalabasa. Sus, grabeng sustansya nito. Kung may katabi-tabi ka nito sa gabi, ay sus, mahirap nang magsalita, guys. Eto siya oh. Eto yung hose. Eto yan, yung langis. Andito yung dextrose. Kachi-change oil ko lang 3 days ago. Yan oh. Ayan, sa tansya ko isang buwan bago mag-change oil ako. Sa tingin ko ubos na to, paubos na. Kaya tipid na tipid talaga. Ayan oh, yung tangki ko, isang taon yan, ista ka na lang dyan, pang emergency ka na lang. Eto siya, yan oh. Malupit. Hanglupit ng design. Eto na, mukhang, sus, wala pang 3 minuto. Talaga, ano na to, parang pupwede na. Lagay na natin yung Lucky Me Beef para kapag hapunan na tayo. Ha? Kain na tayo, mga higala, mga classmate, guys, kain na tayo. Kung sinong gustong o-order nito, ha, sabihin lang, ha, stainless straw 304. Sige, thank you for watching. Thank you. Bye-bye. God bless us all. Mag-comment kayo kung sinong interested. Ayan oh. Kita nyo. Super tipid kalan. Super tipid. Yan oh. Gumana yung turbo, guys. Thank you for watching. Bye-bye muna.